Magandang araw! Ako si Teacher Narra. Masaya akong makasama kayo ngayon. Gusto niyo bang matuto ng wikang Filipino? Halika, samahan ninyo ako. Sa ating unang araw ng pagkikita, tuturuan ko kayo ng mga pagbati sa Filipino at ang wastong oras ng paggamit ng mga ito. Simulan natin sa magandang umaga o magandang araw. Maaaring sabihin sa umaga mula sa pagsikat ng araw hanggang sa bandang tanghali. Ang sunod naman ay magandang tanghali. Maaaring sabihin mula alas dose hanggang alas dos o pagkatapos ninyong kumain ng tanghalian. Magandang hapon! Maaaring gamitin pagbati pagkatapos ng tanghali hanggang sa oras ng paglubog ng araw. Magandang gabi! Maaaring sabihin simula sa paglubog ng araw hanggang bagong matulog. Sa inyo rin, umaga ba, tanghali, hapon o gabi na ba? Gamitin ang inyong mga natutuhang pagbati at batiin ng may ngiti ang mga tao sa inyong paligid. Tandaan, kung ang taong babatiin ay mas nakatatanda o hindi nyo pa gaano kakilala, mainam na gumamit ng po. Salamat sa inyong pagbisita sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli nating pagkikita, ako si Teacher Narra. Ingat kayo palagi at sana lagi kayong masaya. Magandang araw!